Doon ka, tutok mo sa ano muna. Ayan guys. To.
No, yan.
Ito, lalaban natin doon sa Dumayo. Okay. Black versus black. Black ba sa'yo? Hindi. Hindi black sa'yo. Naku, baka makakain mo akin dyan. Yan na guys, laban ha. Okay. Okay, yan na po. Huwag ka tatalikod. Uy! Huwag ka tumalikod. Huwag ka tumalikod! Ah! Talo sa akin, talo. Sige lang, sige lang. Kaya yan. Oh, mapalag yan. Mapalag. <laughs> Mapalag yan, boy. Sige, boy. Kita ba?
Hindi ko alam.
Dito sa liwanag, na.
May fish. Maliwanag eh.
Ayan, yan.
Fishbola sila oh.
Oh, liwanag.
Fishbola sa itim.
Ulo mo, tabi ka. Para makita yung ano.
<laughs> Duling ka dyan eh.
Hindi nakikita yung gagamba. Saan na ba?
Logi na ako.
Saan na? Sa akin?
Ito.
Hindi naman nakita eh. Paano?
Ito, na ako ng ubas.
Hindi makita. Ayun, yun, kita. Side mo, side mo.
Yan, nice one, nice one.
Sino nalo? Tatalo. Oh, talo.
Boom! Domeng! Ano sa'yo?
Akin yung nagsasapot yun. Yung black yan.
Sa'yo ba yan?
Oh, black yan oh. Yung sa'yo, yung light black lang oh. <laughs> Nagkabaliktad kanina eh.
PJ!
Oy, boy.
Oy!
Nalo ko. <laughs> Ayan guys, may dumayo sa atin. Ayan, dinayo yung ating ano, gagamba. Kitang-kita mo naman guys. Kanina tali, sinasaputan yung sa atin. Yung pangalawa, sinaputan yung kanya. Nagulat ako natali sa kanya.
Oo nga eh.
<laughs> Naputan yung sa akin kanina, di ba?
Una na ano na eh.
Oh.
Ito, kawawa na yung itim eh. Panalo na yung kanya eh.
Kawawa na yung kanina eh. Sinasaputan na siya kanina. Pero lumalaban siya, sumasapot din siya. Ayan na guys, oh.
Fishball.
Ayan oh.
Oh, wala na po.
Oh, dayo ulit, dayo. <laughs> Idol. Ayan. Panalo po yung ating ano, yung Black Panther natin, mga Lods. Ayan, oh, kita nyo naman, Black Panther yun, oh. Nagsasaputan kanina yung dumayo, malaki yung kanya, ayan, oh. Kaya lang nung bandang huli, ayan. Bandang huli, guys. Ayan, ayan. So, ayun, lagay na ulit natin sa ano. Okay. Shout out sa mga batang dumayo. Yung kanyang gagamba na malaki. So, yun, naglaban yung aking Black Panther ni Namon. So, maliit-lit ng konting akin. Ayun guys, kinain yung kanyang black, yung kanyang ano, light black. Ayun, oh, malaki yan sa kanya, oh. Ayun yung mga bata na dumayo, oh. <laughs> Nawala yung kanyang gagamba. So, yun. Dinayo nila tayo sa tindahan, mga lods.
Lakas sa sapat Black Panther. Pit, galugin mo. Yan guys, no? Kita nyo paano kinawawa yung kanyang ano.
Ayun na nga, yun eh.
So yun nga pala mga idol, no? Kita nyo yung ano. Ayan, no? Tumaba na mga idol. Yan, tumaba na yung ating ano, <laughs> yung dating galamayer na pinakita natin sa video sa inyo. Sobrang lumaki na. Pinakain natin ng gatas. Yan, sawsaw nyo lang yung bulak sa gatas mga idol. Lagay sa tabi niya. Yan, kumain na siya. Ito rin isa pa.
Yan, thank kita, JC.
Yan pa isa mga idol, oh, yun, oh. So meron pa tayo dyan ano, mga black sa gilid. So yan mga idol, shout out na lang pala ulit. Shout out sa mga ano. Shout out pati sa mga dumayo. So salamat muli. Yan, naglalaro si ano, Black Panther, no. Grabe, liit lang ni Black Panther, kalaban niya kaya na malaki, no. Pero talaga naman, grabe. So siya rin yung kumain doon sa ibang ano, yung sa black natin na isa, yung Red Panther natin, siya rin yung bumanat. Nakalaban nung isang kahapon. So ngayon may dinayo naman dito, dumayo sila. Ayan, pagkain na naman niya to. So maraming salamat mga idol. God bless.
And...